Tignan mo nga muna yung picture, huwag kang magagalit ha.
Putang ina mo, kung ano na naman yan.
Nasagi nga lang eh.
Putang ina mo, sagi, watak.
Nahihilo pa nga ako eh.
Putang ina mo.
Pero wala ka mong ano. Wala, walang yung ano, insurance.
Ano?
Hi guys! So nung nakaraan, di ba, pinalinis yung sasakyan ni Papa. As in, ang linis, akala mo bagong-bago talaga. So yun, maraming maraming nga palang salamat muna sa Garage eighty-nine. Ayan, Auto Spa sa pagka, pag-aayos ng sasakyan ni Papa. Pero ngayon guys, ang gagawin natin, meron akong A I na nahanap eh. Tignan niyo yung mangyari. <laughs> Isasend natin ito kay Papa, tapos tatawagan natin siya. Titignan natin kung ano magiging reaction ni Papa. Kung makikita niya na yung sasakyan niya, <laughs> ganito na yung mangyayari. <laughs> Let's go. Pinapatayan ako, no answer. Pa?
Oh.
Papa?
Oh.
Na, na anong tawag na to? Saglit lang nga, na, na, nahihilo-hilo pa ako. Nakita mo yung, nakita mo yung sinend kong picture sa'yo?
Picture.
Tignan mo nga muna yung picture, huwag kang magagalit ha.
Putang ina mo, kung ano na naman yan.
Hindi, hindi, tignan mo yung picture. Tignan mo muna yung picture pa.
Saan?
Na, nasa, nasa, nasagi yung, nasagi yung sasakyan.
Saan?
Diyan.
Putang ina mo.
Tignan, tignan mo yung picture.
Ayos ka. Saan ko nga makikita?
Ayan, diyan, sa may ano, sa may message na sinend ko sa'yo. Tawagan ulit, tawagan ulit kita. Saglit lang. Tawag, tignan, tignan mo yung mismong pangalan ko, tapos yung picture, i-ano mo lang, pindutin mo lang yung picture, yung mismong pangalan ko.
Saan messenger dito?
Tatawagan ulit kita, saglit. Tignan mo muna na ano pa ako, in, kailangan, kailangan, may mag-aasikaso na dito, saglit lang.
Putang ina ka.
Five minutes later.
Pa, nakita mo?
Ano nangyari? Putang ina mo.
Nakita mo yung sasakyan? Nasagi, nasagi nga lang eh.
Gago, ayan oh. Putang ina mo, sagi, watak. Putang ina mo, sagi, watak.
Paano ngayon yan? Ano ba yan oh? Paano ngayon yung ano?
Putang ina mo, bahala kayo. Kayo nakakaalam yan.
Eh, wala nang ano to pa. Puntahan nyo kaya ako.
Saan kita pupuntahan?
Andi dito nakapark yung sasakyan malapit sa ano eh. Ano ba yan?
Saan?
Nahihilo pa nga ako eh.
Putang ina mo. Ayop ka, bahala kayo.
Pa, inano nga kasi, yung, yung, yung ba yung ano, yung, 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 yung truck, big, inano niya, ginano niya, oh.
Saan nga nakalagay? Tang ina mo. Asa nga kayo?
Wala pa namang ano to, wala pa namang anong tawag na to. Wala ka mong ano, wala, walang yung, ano, insurance.
Ano? Tang ina mo.
So, ayop kayo, putang ina mo. Masyado kayong ano eh, putang ina niyo eh.
Nagmamadali nga kasi ako pa eh.
O saan kayo kayo?
Ano ba naman to? Na, hindi nyo man lang ako iniisip eh.
Hindi na iniisip, putang ina niyo. Hindi kayo nag, nagkaano. Ingat.
Nag-iingat ako. Eh, paano gagawin? Sila yung naka, naka, ano, nasagi.
O ano ngayon, paano ngayon yan?
Sila nga yung nasagi. Eh, paano wala daw pera yung ano, nakasagi?
Pagsabi mo sila. No, karoon na lang. Mayaman ka, pare ko magpagawanan.
Eh, paano pala itong gagawin ko? Ikaw kaya makipag-usap.
Asan sila?
Ano?
Asan?
Andi dito nga kami malapit sa ano.
Saan?
Sa ano nga? Ano ba sinabi ko na sa inyo eh.
Saan nga? Di mo sinasabi, putang ina mo.
Andi dito kami malapit sa ano nga oh.
Kung sa ano? Ay, sabi ko saan?
Ano ba naman? Sa, sa malapit nga kami sa ano pa.
Saan nga, putang ina mo? Hayop ka.
Ano ba yan? Sige na pala. <laughs> Galit na galit na siya guys. Saglit lang. Aminin muna natin sa kanya. Baka naman mamaya galit na galit na yung tatay ko. Pa!
Ano? Oh!
Ano nang gagawin ko?
Ah, putang ina, bala ka. Ikaw ni Kagurunir eh. Anong alam ko dyan?
Sige na pala. Hayaan na natin. Hayaan na natin. Iwan ko na lang yung sasakyan dito.
Putang ina mo. Subukan mo.
Ha? Ano?
Subukan mo iwan yan. Putang ina ka.
Iiwan ko na lang dito. Wala pa mangyayari dito.
Putang ina mo. Ano, ganyan na lang yan. Putang ina ka.
<laughs>
Ina mo.
Joke lang. <laughs> A I yan.
Wala.
A I yan.
Ano?
A I.
A I.
A I nga yan.
Anong A I?
<laughs> Anong A I daw? <laughs>